Problema pa rin ng ilang residente ang mahina hanggang sa kawalan ng supply ng tubig sa isang barangay sa Batangas City. Para sa detalye, nakatutok live si Denise Abante. Denise.
Eh, sa ikatlong pagkakataon, wala pa ring tugon sa news team ang pamunuan ng Prime Water Batangas City hinggil sa daing ng ilang mga residente sa Barangay Santa Rita, Batangas City kaugnay sa kawalan ng supply ng tubig. Tambak na hugasing kawali, kaldero at mga plato. Yan ang bumungad sa G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog sa bahay ni Aling Rosa sa Purok tres ng Barangay Santa Rita, Batangas City. May ilang linggo na raw kasi siyang hindi makapaglinis dahil walang lumalabas na tubig mula sa kanilang gripo. Magkaroon man, paunti-unti lamang, kaya ang kanyang diskarte, mag-ipon na lamang ng tubig sa drum. Puyat at pagod daw ang kalaban nila sa kakahintay ng tubig.
Nakakapagbayad naman kami, kaso lang puyat nga ang aming inaabot diyan. Araw-araw na ho yan. Ay sapul pa ho, magpaka, maganda lang yung mga isang taon siguro yan. twenty fifteen, seventeen yan. Huwag nang mga mawala ng tubig para dire-diretso ang ano, makakapaglaba, makakapag ano ng maaga.
Bukod sa pag-iipon, nagpagawa na rin ng tungga o poso si Rosa para kahit papaano makabawi man lang sa puyat sa paghihintay ng tubig mula sa Prime Water. Pinuntahan ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog ang opisina ng Prime Water Batangas City sa Barangay Alangilan, ngunit wala raw doon ang branch manager na pwedeng humarap sa news team. Nakailang tawag din ang news team sa ibinigay na numero, ngunit hindi ito sumasagot. Wala pang tugon ang general manager ng Prime Water sa mga text at tawag hinggil dito. Ang muling pagrarasyon na lamang ng tubig ng bumbero ang nakikitang solusyon ng barangay sakaling magtutuloy-tuloy pa ang kawalan ng tubig sa lugar.
Makiusap uli sa bumbero para masuplayan yung mga taong nangangailangan ng tubig at kahit naman paan, para kahit paano mabigyan ng uh, kaya masolusyonan yung kanilang pangangailangan sa tubig. Baka naman hindi pa rin, hindi na, hindi na maka, makahiram uli o makahingi sa bumbero dahil meron namang porsyon nga na, uh, may oras na nagkakaroon.
Kung ang mga residente raw ay umaasa sa tuloy-tuloy na supply ng tubig, hiling din umano ng pamunuan ng barangay na maisaayos na ang supply ng tubig sa barangay. Bukas ang aming tanggapan para sa pahayag ng Prime Water Batangas City. Eh, sa panayam natin kanina sa pamunuan ng barangay, pinaplano na rin nilang magkaroon pa ng isa pang deep well upang masuplayan ang malaking bahaging apektado sa kanilang lugar. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.